Buntis nga ba si Maine Mendoza? Arjo Atayde nilinaw ang usap-usapan. Sa wakas, nilinaw na ni Arjo Atayde ang mga balitang buntis ang kanyang asawa, si Maine Mendoza. Sa isang press conference, mabilis na pinabulaanan ni Arjo ang mga chismis, at ipinaliwanag na ang pagkawala ni Maine sa Eat Bulaga noong Hulyo ay dahil lamang sa kanilang getaway para sa unang anibersaryo ng kanilang kasal. "Hindi po, nagbakasyon lang kami para sa aming unang wedding anniversary," ani ni Arjo. Paano kaya naapektuhan ang mga artista ng ganitong uri ng chismis? Nagsimula ang mga balita tungkol sa pagbubuntis ni Maine matapos niyang hindi dumalo sa ilang episodes ng kanyang show, kasabay ng kanilang anniversary trip. Dahil dito, inisip ng mga fans na buntis si Maine, pero malinaw na sinabi ni Arjo na nagbakasyon lang sila. Madalas ba talagang nagiging sanhi ng maling haka-haka ang mga bakasyon ng mga artista? Ibinahagi rin ni Arjo kung paano nila napapanatili ang kanilang relasyon sa kabila ng pagiging abala sa trabaho, at sinabi niyang mahalaga ang kanilang mga bakasyon para sa kanilang pagsasama. "Kapag may bakasyon kami, doon kami nagkakaroon ng oras na magkasama, kaya nakikita kami ng mga tao," paliwanag ni Arjo. Gaano kahirap kaya para sa mga mag-asawang artista ang balansihin ang kanilang trabaho at personal na buhay? Bilang mag-asawa, binibigyang prioridad nila Arjo at Maine ang isa't isa, at ipinahayag ni Arjo kung gaano sila kasaya sa kanilang relasyon. Sinabi niyang wala kaming malaking tampuhan at inilarawan ang kanilang pagsasama bilang napakaganda. Normal ba ang maliit na tampuhan sa mga relasyon, lalo na sa mga nasa showbiz? Sa kabuuan ng kanilang paglalakbay bilang mag-asawa, sinabi ni Arjo na mas pinadali ni Maine ang lahat para sa kanya. Pinuri niya ang pagiging supportive at maunawain ni Maine, lalo na sa kanilang mga trabaho. "Pinadali niya ang lahat para sa akin, kaya sobrang blessed ako," sabi ni Arjo. Gaano kaya kalaking tulong ang pagkakaroon ng supportive na partner sa tagumpay ng isang tao?